Ay, hello po. Pagpalang araw mga kapatid. Ito, pakpe. Yung mga in-upload ko dyan kay Metatron, maganda po yung debosyonan nyo. Pangkumbate po yun. Tapos, ah, uh, yung lalo na yung apoy na lumalabas sa mata ni Metatron, sa kamay. Maganda yun pang araw-araw nyo. Hindi kayo lalapitan ng mga wala sa mga elemento.
Ella.
Baba na, dali. Baba. Ano, ito, apak lang naman. Yan po. Tapos yung isama nyo lang sa devotion nyo yun. Mahina yung ano ko, yung data. Data ko, ay, wawa. Yan. Tapos kung ano, gusto nyo magkaroon ng gamit, ano lang, ah, mag-like, like, mag-like, like, comment and share kayo. Para nakikita ko sino yung mga bibigyan ko ng gamit. Uh, sa ngayon yung gamit na ano ko, kalmin lang. Pag mga mutya, hindi pa pa masyado. Naghahanap pa ako.
Tek na lang natin yan.
Hmm. Basta yun yung mga bagong ano ko dyan mga kapatid. Upload ko. Sama nyo sa devotion nyo yon. Pagtaas nyo ng devotion nyo, maganda yun sa kumbate. O lalabas na kayo ng bahay, nga rin, nasa bundok kayo. Maraming mga mga elementong masama o espiritu. Lalo-lalo na sa mga bundok na nakatira. Maganda yun. Ah, uh, yung yung apoy na lumalabas sa kamay ni Metatron, sa katawan, tsaka sa mata. Eh, lahat yun, ilalagay ko dyan. Ayusin nyo lang na ano, malakas yun. Hindi yung basta-basta na ano. Hindi siya basta-basta na orasyon yun. Ah. Oh, ando na, baba doon, baba, dali. Ate, oh, lakad kayo, akad mo nga ate.
Okay, tama na dyan sa
Lakad, lakad, lakad tayo, dali. Lakad, dali. Lakad tayo na ate, dali. Yan. Alala. <laughs>
Ako na nga pa.
Ano, ano mo nagala mo? Yun lang po yung mga ano, devotion nyo po yun, no? Lahat kasi nang nilapag ko dyan ngayon, kay Metatron yan sa reels ko. So yung gusto mo magkaroon ng gamit, like and share lang po, tas comment kayo. Then follow po kayo. Tapos doon kayo lagi mag-chat sa ano. Ako.